Magandang araw mga katrabaho. Break time namin. Katatapos lang magtaga oh. Ayan mga katrabaho. Break kami. Ito yung mga tagain namin mga katrabaho. Patapos na oh. Wala na. Ayan, yung tambak na nasa unang video dyan. Wala na, tapos na. Patapos na yan mga katrabaho. Ito na siya oh. Ito na siya at ito mga ano, hindi pa ano, hindi pa nalagari. Ito hindi pa na ano nagiling. Ito mga katrabaho, ang dami naming stock. Kaya baka hindi muna kukuha yung amo namin ng ano, bagong tagain na plastic. Kaya wala muna kaming trabaho siguro mga sa susunod na linggo. Ito mga katrabaho. Ayan. Ito, nandito pa. sixty-five kada ganito, sixty-five. Ito sixty-five. Dito mahigit ano to, mahigit sangdaan. Mayroon pa ano sa taas. Mga nasa five hundred na sako yan. Pag, pagka tapos lahat yan, gigilingin yan, yung lahat mga ano yan, mga nasa six hundred na sako yan lahat. Eh dami kaming stock. Mga ano, mga anim na buwan pa yata mga katrabaho. Susunod na linggo siguro wala kaming gawa dito. Hahanap kami ano ng trabaho sa labas. Na ano, mahirap din kasi pagkatambay dito mga katrabaho. Ito ang kwento ng aming buhay mga katrabaho araw-araw. Kaya hindi kami makagawa ng magandang video mga katrabaho. Ganito kasi ang gawa namin. Araw-araw trabaho. Pagdating sa tanghali, madalian pang pagluto bago ano, mananghalian. Ayan mga katrabaho. Ayan o. Ang dami niyan mga katrabaho. Ito. Ito ang marami sa lagari kasi isa lang lagari namin. Ang bagal dito mga katrabaho. Dito sa pagtataga, sandali lang. Tingnan nyo naman ito. Patapos na to mga katrabaho. Ngayong araw, to, tapos na to. May natira pa doon sa taas mga katrabaho. Ayan o, kay Kuya Junior. Ayan, mga si-, sakto-sakto lang to sa Sabado. Matatapos siguro to mga katrabaho. Kaya katrabaho, maraming salamat sa panonood.